Ito talaga yung nagdala dito, yung sarap niya lalo, yung suka. Ay, nako. Sabik na akong matikman ka at crave na crave na nga kami sa'yo at heto na nga yung tipong gabi na pero luto pa rin at pagkain pa rin talaga ang nasa isip namin at heto na nga. At syempre, tinimplahan nga muna ito sa may asin, paminta at nilagyan ng bawang at tubig. Yung tamang pakulo lamang dito sa isaw natin para hindi rin ma-overcook. At kung sa tingin nyo naman ay okay na, ay nako, iahon na yan dyan mismo sa pinakuluan at palamigin muna saglit para mamaya eh tuhog, tuhog, tuhog na lang natin yan doon sa may stick. Sa murang halaga lang din talaga ang nabili namin dito sa aming isaw. Sa halagang 15 pesos may pang-isaw ka na at yung mga iba naman pang rekado, eh meron naman kami natira nung nagluto kami ng kwek-kwek. Oho. At syempre, ito namang asawa ko eh napaka-supportive din talaga at siya rin talaga ang nagluto at eto na nga, tinuhog-tuhog niya doon sa may stick lamang. Para syempre, mas na-feel mo na bumili ka na rin doon sa may kanto. Pero dito mo mismo ginawa sa bahay nyo yung tipong gabing-gabi na pero luto at pagkain talaga ang gustong-gusto mo. Kaya nga sa isip namin, aba hindi na rin siguro uso talaga ang diet-diet, charis! Pero pag nag-crave ka nga talaga, gawin mo na lang dito sa loob ng bahay. Kesa nga naman magtutuhog-tuhog ka dun sa may kanto, magkano rin ang isa niyan, magkano rin ang magagastos mo, eh dito, nako, budget mo'y pasok na pasok din talaga. At gawin nating mas masarap pa ang ating isaw, ilabas ang harina, cornstarch at konting tubig, food color para mas lalong gumanda ang itsura niyan. At syempre, ilagay ulit sa harina ang ating isaw para mas maayos ang ating pagluluto doon sa may isaw at hindi siya magdikit-dikit yung humulma ba pag sinawsaw mo dito at nilubog doon sa mainit-init na mantika ang ating crispy fried isaw. Tura pa lamang, nako, natatakam na nga ako at gusto ko na nga itong kainin agad-agad pero mamaya na yan at hindi pa yan luto. At ilan stick nga lang din ang nagawa namin, aba isang kainan lang din talaga to. Yung tipong gabing-gabi na, aba pagkain pa rin ang nasa isip namin. Ano to, nagugutom lang ba tayo? Charis! Shoot, mare, kakaibang cravings to. At hindi lang yan pangpulutan, papak ng papak, pang-ulam, abay pwedeng pwede rin talaga ang crispy fried isaw natin. Ayan pa talaga ng sumisipa-sipa nating suka. Ay, nako! Ang sarap talagang isawsaw-sawsaw yan dun. At bagay na bagay, hindi lang makakailang stick yan. Nako, uulit-ulitin mo din talaga. Amoy pa lang talaga, nako, parang gusto mo nang kunin pero nako, mamaya na, hintay-hintay lang. At ito na nga, binaliktad na rin. Iba pa rin talaga paglutong bahay, lalo na hindi mo rin lalo siya tinipid doon sa mga sangkap niya. At heto na nga siya, nako, itsura pa lang din talaga.
Magugutom ka na. Ikaw ba'y mahilig rin sa ganito? Aba, subukan mo na rin. Abot kaya ng bulsa. May ganito ka na. Cravings mo talaga. Ay, nako. At solve na solve na talaga ang araw mo pag natikman mo pa lang to, nako. Di lang isa, uulit-ulitin mo pa. Kung sa tingin nyo naman, eh okay na yung piniprito nyo, aba, ibuhos, iubos nyo na yan, iprito nyo na lahat-lahat. Nako, sabi ko nga sa inyo, hindi lang yan. Nako, mabibitin talaga kayo pag natikman nyo yan. At heto na nga ang hinihintay-hintay natin na crispy fried isaw at nako, bagay na bagay doon sa usawan nating suka na kay sarap-sarap. Panalo talaga. Ito talaga yung nagdala dito, yung sarap niya lalo, yung suka. Ay, nako. Isawsaw na nga, ay tipong naglalaway na nga ako at gustong gusto ko na nga siyang tikman. Ay, nako, pasado talaga. Solve talaga yung araw mo at hindi lang isa, uulit-ulitin mo, tipong nabitin ka pa at nako, talagang bagay na bagay dito yan. Takamin muna kita at paglawayin dito sa kinakain ko. Salamat po!